Yo, <laughs> good morning, good morning. Ayan. <laughs> Whew. Sagkahon guys. For today's video guys, ayan, nandito tayo ngayon sa ano, naglalakad tayo dito sa, hindi ko alam kung anong nakalagay lang daw sa building ay ano, Pacific Island Club. Pacific Island Club lang to dito sa US. Kaya <laughs> whew, grabe guys. Dito tayo sa mountain, no. Hindi ko alam kung anong mountain to. Dito sa US. Ayan, lalakad tayo. Uy. Ayan. Ayan. Yung mga view dito. Ayan guys. Ah, talaga. <laughs> Medyo malayo-layo itong lalakarin natin guys. Pero ang ating likod ngayon guys, pawis na. <laughs> Ay. Lakad. Mahangin naman. Pag may makasalubong ka ng mga ano, mga sasakyan, mahangin. Tarik. Itong ano na to, matarik talaga. <laughs> Bibilhin lang ako kasi dito sa ano, sa Kmart. Ayan. Yung dagat dyan ay. Tapos ano. Ayan mga hotel dito. Ayan dagat yun. Ay, mataas yung ano, kate. Taas. Ano? Ayan, dito. <laughs> Dito na tayo sa ano, sa traffic, sa crossing. Crossing EDSA. <laughs> Crossing EDSA. Yan, ni Kmart yan. Kmart. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.